Hello mga kaogang ko, mga kagandahang ogang. <laughs> Ito na naman po tayo ngayon sa aking tindahan. At syempre, gusto kong i-flex sa inyo uli ang aking paninda, yung aking in-order. Ayan, ito isa rin po mabili po sa aking mga paninda. Lagi po itong hinahanap. Ano po, sabi ko nga sa inyo, maging masipag lang po tayo. Mag-scroll-scroll, no, sa mga update po ng mga online shop, no. Ayan, ito po yung sa akin, no. Bali magkahiwalay sila. Ayan. Oh, natunog pa. Ito pa isa. Titingnan natin. Tunog-tunog din siya. Oh, naalog. Ito isa walang alog. Tingnan natin. Wala siyang alog. Well, buksan na natin siya para ma-surprise kayo kung ano man to, no? Ayan. Siyempre, nakalagay fragile. <laughs> Fragile. Itong isa may fragile. Wala siyang fragile. <laughs> Ayan. At isa ka bubble wrap, diba? Ayan. Ayan, ang aking paninda. Ayan. Saglit lang. Aray ko, may bumili kasi. So, ayan. Diba? Charan! <laughs> Alam niyo na, no? Sensya na kayo, ah. Okay. Alam niyo, sa totoo lang si Ogang, talaga, promise, mahilig ako mag ano ng mga ganitong paninda. Ayan. Kapaki-pakinabang na paninda. Ayan. Kailangan legit ha. Kailangan yung pagbibilihan nyo sa online, legit po. Kailangan subok nyo na kasi yung sa akin, suki ko na po ito. Ito po yung mga chinachat ko na sila. Oh, pag umorder ako, syempre, titignan ko muna sa mga comment section nila kung ano po yung proof ng mga customer nila, kung talagang okay po ba. No? Nakakamatay po ba siya ng lamok, langgam, ganyan, no? At saka, may mga picture sila na proof din. At saka, chinachat ko, oh, may order po ako, pwede yung legit po ang pakibigay kasi pang customer po yan at yan po ay tinitinda ko rin po. Ayoko pong masira sa customer ko. Ganon po dapat, no? Siyempre, sasagot naman po siya. At kung ano yung order ko, yun po ipadala ko anong kulay at kung ano pong size, mga ganon. Ayan. Siyempre, medyo ano ka, no? Stricta ka rin kahit paano sa mga seller kasi nga, hindi naman pala seller, sa mga, ano tawag doon? May tawag doon eh, supplier, di ba? Kailangan maging alam nila na ganito, di ba? At least mangingilag din sila na magpadala ng mga peke. Alam ko naman eh, aware naman tayo na may mga fake po sa mga online. Pero ingat din at ilan din naman po ay legit po mga ogang. So ito po yung in-order ko mga ogang, oh.
Ang tawag dito ay BAOLILAI. Alam ko po, alam nyo naman po to, lalo na po doon sa mga tinderang kagaya ko, no? Ito po ay ginagamit ko na for 3 years, no? Buhat po nang nagtayo ako ng tindahan. Kasi ayoko po yung nilalanggam, ayoko po yung mga paninda ko nilalanggam. Yan, katulad ng mga tinapay ko, yung mga nakasabit sa mga dingding ko. Ayan, gusto ko malinis yan. Gusto ko, ayoko siyang tinutulayan siya ng mga panis na langgam, pulang langgam, itim na langgam, no? Ayoko yon kasi nakakapanira po yun ng paninda, no? Alam niyo po yan mga ogang tindera, syempre be wise po tayo, no? Ayan po, ayan po siya, ayan BAOLILAI. So may kulay yellow at ito po, bubuksan din po natin yung isa. Ayan. Ayan po siya. Hindi to masakit sa ilong. Oo. Mabango po siya. Pero nakakamatay po siya ng langgam. Ayan. So, ito naman po siya. Ayan, kulay red naman siya. No? Magkahiwalay in order ko. Alam niyo po kung mag-order po, kung pangilan-ilan ko muna. Kasi sinusubukan ko muna, no? If ayoko umorder muna ng marami, no? Gusto ko subukan niya. Pag nasubukan ko na doon sa isang supplier, by uulit-ulit po ako at box-box na po ako kung kumuha. No? Kasi kung by box po ang kukunin ko, ay talaga pong marami po at may discount po.
Pag ano, order ako sa'yo ng Gucci.
Anong Gucci?
Pabango.
Ah, okay. Gagahiling ko lang kanina. Anong pangalan?
Gucci Rush.
Gucci Rush? Sige.
Oo.
Pwede ba ako makipalit?
Palit nang?
1K?
Magkano yon?
Wala. Kapapamili ko lang. Oo.
Magkano yun, Gang?
180, 180. Pag utang, 200.
Ano mo ako?
180?
Pag utang 200. O sige, utang na. <laughs>
Pag-utang. Ah, may mga ganyan ka na pala tinda.
<laughs>
Gucci ah, yung Rush.
Gucci Rush. Okay. Ayan. Alam niyo naman siya, mga kaogang ko yun. <laughs> Ayan, ito naman po yung Big Bibal. Ayan po siya. Ayan. Andito masasakit sa ilong. Ang sarap anuhin sa ilong nito. <laughs> Singhutin. <laughs> Sabay ganun. Hindi naman. Ano ba naman yan? Ano ka ba, ogang? Tumino ka nga. <laughs> Aray ko. Pareho naman po siyang maganda. Kaya lang kasi gusto ko, they are different. Para may option po yung customer. Para naman po, ano kaya pagkakaiba ng red sa yellow? Yung gano'n, syempre yung kulay may pagkakaiba. <laughs> Hindi, ibig ko sabihin, syempre, tayo pag bibili ng ice cream, gusto natin magkaibang flavor, o may flavor na dibuko, may flavor na ano, di ba? Keso, yung mga gano'n. Gano'n din po sa mga ginagamit natin ng mga ganito, mga spray. Kailangan po mayroon silang pagpipilian. Kasi kung halimbawa, ako yung customer, gusto ko may pagpipilian akong kulay. Ayoko lang yung nag-iisang kulay. At saka, pag kumukutitap sa mga mata ko, ay gustong-gusto ko po yan, mga ogang. Kasi ibig sabihin, bilang customer, paano pa yung iba? Kumukuti-kutitap din. Siyempre, mabibili rin po nila yan. So, ito po yung mga ogang, pinagmamalaki ko po sila. Kasi, For 3 years, kasama ko na sila. 2020, ako'y nag-start na magtindahan. Sila na po yun. Bumibili muna ako sa mga tabi-tabi dyan, ano, para i-spray-spray ko dyan. Lahat po yan, pag nilinis ko po yan, pag nagbukas ako, everyday po yan, i-sprayan ko po yan. Kasi ayoko papasok ng mga langgam, mga ipis, ganyan, no? At kailangan po maging ano po tayo, aware po tayo dun kasi kailangan po maging malinis po yung harap ng tindahan. Although na ganito po yung aking tindahan, open na open, well, okay lang po yan kasi gusto ko rin po sa tindahan yung open, no? Basta ingat lang po tayo. Pwede rin ito pang spray kung sakali po may lumoko-loko sa atin, pwede natin ipukpok, pwede rin natin spray sa mukha nila, di ba? Lagi nandito sa tabi ko yung mga ginagamit ko na, no? Pero my favorite kasi yung yellow. Oo. Ito siguro 3 times ko lang nagamit yan. Pero ang ano ko, pinakagusto ko, pinaka-like ko po na ginagamit is yellow kasi lemon po siya at saka talagang namamatay po yung mga lamok. <laughs> Ayan, alam niyo Ogang, ano? Ayan, so apat po siya. So we will try it, no? At para kung talagang okay po siyang gamitin kaysa dun sa ginagamit ko na binibili ko lang dyan. Abay, kapag ito po'y okay at pareho po ng binibili ko, abay, bibili na tayo ng marami. Kasi mas marami, pag isang box bibili mo, mas makaka-discount ka. So, bumili muna ako ng tig-dalawa, no? Sa magkaibang company yan, sa ibang supplier. So, we will try it, no? Pag hindi okay, well, nako, hindi po pwedeng pagmalaki. Pero pag it's okay, ayan, syempre, tutuloy-tuloy po natin yung mga ogang. So, ayan po, oh, mga ogang tindera, I just want to share lang po yung aking mga products na binebenta at to make it sure na okay po yung binibenta ko kasi ginagamit ko po talaga. Hindi ko po yun ano, yung bibilin ko tapos hindi ko naman po magagamit, di ba? Kailangan proof po yung self ninyo para po sa ganung mga bagay. <laughs> Ano po, sandali, may customer lang po ako, mga ogang, ha? Wait lang. Ano yun?
Tatlo sisig.
Kaya ngayon, mga ganon, mga kaogang, no, advice ko lamang po sa inyo, no. Kailangan po, bago tayo umorder, i-rekisa po natin, no. Tignan po natin maigi po yun, ha. Hindi po tayo basta-basta order lang po ng order. Tignan po natin at kung maaari, pwede natin gamitin sa ating pangsarili lamang, no, para po ma-improve po natin sa sarili natin at sa ating mga customer. Nagamit ko po yan. Talaga effective po yan. Talaga po. Lahat naman ako eh, sa mga ino-order ko, mga online, sa mga ano, kasi sa online kasi hindi na ako nakikipagsiksikan. Tapos, namimili rin naman ako parang sa palengke lang din, gano'n. Na tapos chine-check ko yung mga comments nila, tapos yung mga picture na sinesend nila. Ngayon kung pa bad shot siya sa akin, kung pangit po yung mga comments, syempre hindi ko yun o-orderin. Pag naman okay, na halos lahat yung mga comments is positive, talagang proof naman po talaga na sila o-order ulit, na pabalik-balik sila mo.
Yun, dun po ako kumakasa, no? At saka, kailangan, ang importante lang talaga pag nagtitinda ka, gagamitin mo yung item mo para alam mo kung iyon po ay legit or hindi, 'di ba? Yun, ganun lang po kasimple yun mga Ogang Tindera, no? At alam niyo po yung mga paninda ko, lahat po yan ay sa online shop lang ko po yan mga binibili. At hindi po ibig sabihin pag online ay scam lahat at fake lahat. May mga totoo at may mga legit po yan, no po? Ha? Pink.
Bili, may food coloring.
So marami pong salamat mga Ogang Tindera sa inyong pagtangkilik po sa mga paninda ni Ogang, no? Yung mga kasamahan ko sa barangay at saka doon po sa mga friends ko, ayan, sa mga namimili po sa akin. Dito lang po yan, sa malapit lang po ako sa Barangay Wawa, no? Dama de Noche Street. Ayan, puntahan niyo lamang po ako dito at inyo pong mabibili ang aking mga pinopost po. Especially po, ang aking pong FB page ay Ogang Tindera. At sa YouTube po, channel Ogang. Ayan po, no? Malinaw po tayo mga Ogang. And please follow me po, no? At I will follow you back. Wow! <laughs> Alright mga Ogang Tindera, marami pong salamat. Ayan po, bili-bili na po tayo. Ayan, happy-happy lamang po tayo. No? Always smile. Always wear our smile so the blessing will always be here. Wow! <laughs> Alright, bye-bye!